Welcome sa Landas ng Pag-asa. Basahin natin ang magandang balita ngayong araw na ito. Galing sa Gospel of Matthew chapter 13, no? Beginning sa verse 47. Tulad din naman, ang kaharian ng langit ay isang lambat na hinulog sa dagat at nakahuli ng sari-saring isda. Nang ito'y mapuno, ay hinila nila sa pangpang at sila ay nagsiupo at tinipon sa mga sisidlan ang mabubuti, datapwat tinapon naman ang masasama. Gayon din ang mangyayari sa katapusan ng sanlibutan. Lalabas ang mga anghel at hihiwalay ang masama sa matutuwid. Ito po ay pinaniniwalaan natin lahat. Balang araw darating si Jesus. Pagbalik niya, sabi nga doon, ang Judgment Day, no, ang araw ng panahon kung saan si Jesus ihiwalay niya ang mga masasama sa mabubuti. Minsan po marami sa mga tao ngayon hindi naniniwala sa ganyan. Balang araw ba talaga mangyayari yan? Iyon po ang pinaniniwalaan natin. Balang araw, ang kasamaan ay mawawala at ang kabutihan ang mananaig. Yun po ang dapat natin panindigan. Eh, di ba po, kung pag-iisipan ninyo, pag tinitignan natin ang mundo natin ngayon, ang dami nangyayaring mga kasamaan at hindi dapat nangyayari na masasamang bagay. Eh di pa po ngayon pa lang. Iniisip na sana wala yan sa buhay natin. Sana walang masama. Huwag po kayo mag-alala. Yang pagnanais natin na mawala ang kasamaan sa mundo, yan talaga ang mangyayari sa punot dulo ng buhay pag dumating na si Jesus. Ang masama at mabuti ay paghihiwalayin para ang mabuti ang manatili. Ang tanong, ay ano ba ibig sabihin niyan para sa buhay ko ngayon? E di ibig sabihin, para din dapat lambat ng ating buhay. Sino ang lambat? Si Jesus. At kung habang sinusundan natin siya, dapat sa buhay natin mismo, eh mahiwalay ang masama at mabuti. At itapon ang masama, unti-unti, para sa ating buhay mismo, ano ang mangyayari? Magiging mabuti tayo. At sana isa tayo doon sa mga makikita ng mga anghel ay mabuti ito. Dito siya.
Sana rin po, pabayaan natin ang lambat ni Jesus kung tutuusin. O pwede natin sabihin na parang ganon. No? Eh, tanggalin. O, at pag naroon yung lambat ni Jesus sa buhay natin, pwede niyang tanggalin yung masama, iwan na mabuti. Yan po dapat ang gawin natin sa ating buhay. Patuloy tayong maging banal. Patuloy natin paglaban ng tama at ibigay natin ang buhay natin kay Jesus. God bless!